Hi, hello sa lahat. Good morning. Happy Wednesday to all. Rory nga pala from Valenzuela City. Good morning. Thank you very much sa support nyo. Thank you so much. Ngayong umaga, magpiprito ako ng bangus. Yun yung napili kong ulam. So dahil nga panggabi ako ngayon uli, mamaya, or this week, panggabi. So ang napili kong lutuin mamaya, or ngayon, pambaon na rin mamaya, is bangus. Pritong bangus. Yan, isang buo siya na nabili ko lang pagkalabas ko sa work. Diretso na ako ng palengke since na yung palengke naman is malapit lang, carry lang, lakarin. Kaya go, namili ako sandali. At ito nga nasa inyong harapan ang piprituhin kong bangus. Okay. Yan yung kawali, naka-ready na. Piprito ko na lang siya. Kaya thank you so much po sa inyong mga support sa akin. Maraming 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 salamat. God bless us. Thank you, thank you very much. So hanggang dito na lang muna. Thank you. Bye-bye.